Hello guys, good morning and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay Thursday, July 4. So 11:09 na po ng umaga. Yan, so kung makikita niyo sa aking likod guys, yung mga sabon, meron tayong mga powder, Tide, Ariel, Wing, Surf, yan. Dati meron akong Kala, meron din akong Breeze. Kaya hindi siya mabenta sa akin, kaya yung mga hindi mabenta, yun ang ginagamit namin. Tapos hindi na ako ulit kumuha muna. Wala naman naghahanap. Tapos meron tayong mga bar na jumbo bar, Tide, Surf, Speed, Champion. Tapos yun, mga safeguard na nakapack. Tapos mga yan ganyan. Oh, yung mga putol-putol nating sabon. At saka, ayan, Silka. Mga downy natin guys. At saka Zonrox, yan, Dulux. Tsaka yung ating Max Glow. So presyohan natin guys. So start tayo dito sa Max Glow. Yan, baliktarin ko lang yung ating camera para nakikita nyo ng mabuti. Guys, start tayo sa Max Glow. Yung kuha ko sa Max Glow guys ay 32 ang isa, ang benta ko 40 pesos. So meron akong 8 pesos dyan. So dito naman sa Zonrox, itong ganito maliliit, ang cost nito guys nasa 9 point something, magti 10. Ang bentahan ko 12. Yan. Itong original at saka yung lemon. Tapos yung maliit naman na Dulux, ang cost nito guys ay 8 pesos, benta ko 10. So meron lang akong dos dyan. Yan. Tapos yung medyo malaki naman na Zonrox guys na lemon ay 20. Tapos itong Zonrox na original, blurred, 19 pesos. Ito ay, ano ba to? 250 ml. So ang patong ko lang dito guys, mga ganyan is nasa 3. Ganun lang. Pag malakihan na, yun yung 4, yung mga ganun. 4 pesos, minsan 5. Yan. Tapos meron din tayong Winrox. Yan. 15 pesos to guys. Ang cost ata nito ay nasa 12. So may 3 ako. Yan. So konti na lang yung ating Zonrox. Tapos dito naman sa Color Safe, 30 pesos ang aking benta guys. Nasa ano ata ang cost nito? Nasa 26, parang ganon. 26, 27, 25, parang ganon. Tapos dito naman sa medyo malaking Zonrox na original, bentahan ko 28. Yung green naman ito guys, <laughs> yung green naman ito guys, yung lemon ay 29. Ito ay 500 ml. Tapos, yung Color Safe na 450 ml ay 45 pesos ang aking bintahan. Ang cost ata nito ay 40 pesos. So, may 5 piso tayo dyan. Tapos, ito namang Winrox na 500 ml, bentahan ko 25. Ayan. Cost nito ata 20. Yan. Sa pagmalalakihan guys, 5 pesos at 5 pesos agad yung tinutubo ko dyan. Tapos sa Downy naman natin guys na dalawang labahan. Yan, 2 times labahan. Bentahan ko nito dati ay 10. Ngayon ay ginawa ko ng 11 lahat. Lahat ng Downy ko guys na dalawang labahan ay 11 pesos. Tapos yung mga Surf, yung Champion, yung ito, yung Champion na ganito, yung blue, tsaka yung pink, ay 10 pesos lang yan. Yan.
Tapos dito naman tayo sa Scotch Brite na steel wool. Steel wool. Ang cost nito guys ay 32. So meron ako isa pang binibiling ibang brand. Mas mura yun, 22. Maganda din yun. Kaya lang naubusan ako guys. Tapos ito naman, yung pang-urong natin na Scotch Brite, 28 pesos. Cost nito ay 23. Nagpatong ako ng 5 piso dyan. Tapos dito naman sa malaki guys ay 45 ang aking bintahan. 40 ang cost nito. Yan. Tapos dito naman tayo sa Tide Powder. Dati ginawa ko 16, ginawa ko na siyang 17. Medyo mataas na sila. Pati yung Ariel, 17. Meron din akong Breeze dati guys, tsaka yung Kala, kaya lang hindi naman siya masyado mabenta, kaya hindi na ako kumuha. Ginamit lang namin. Tapos yung wings ko guys, mura lang naman ang wings, 7 pesos lang ang aking bintahan. Tapos yung mga surf powder guys, minsan kasi meron siyang ano, yung free na isa lagi. Ito ngayon wala. Bintahan ko nito guys ay 8 pesos pa din. Actually, ang kita mo na lang dito ay 8 pesos sa 6 na TYY. Yung TYY na 6 ang laman, 6 ang naka-TYY, 8 pesos lang ang kita. Medyo mababa lang talaga. Pero okay lang kasi ang surf powder naman ay mabenta. So meron tayong pink, violet, green, red, tsaka yung yellow. Ayan. So dito naman tayo sa Perla guys. Itong Perla na to talaga hindi na nabibenta to. Tagal-tagal na nito. Ang bentahan ko nito ay 16 pesos. Yan o. Tagal na niyan. Hindi na nabenta. Tapos Silka ko guys, Silka green, 23. Yung Silka na orange naman ay 20. Yan. Yung speed, mamaya dito kasi may jumbo doon. Stocks kasi to. Tapos yung ating mga safeguard na puti, yung violet, yung pink, yan, 23 pesos ang aking bintahan, yung mga naka-pouch. Yan. Tapos yung mga putol-putol kong sabon guys, lahat ng putol ko na sabon, kahit anong ano, Champion, Speed, ano pa ba, Surf, lahat niyan guys ay 8 pesos ang putol. Yan. Tapos, ano pa ba? Tapos na ko dyan. Tapos, dito tayo sa, yan. Sa Dell naman guys na Fabcon, 7 pesos lang aking bintahan. Mura lang naman to. Tapos yung lahat ng Downy na maliliit, lahat ng scent na Downy, lahat ng yan, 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 yan. Ay, saan na ba yung Downy? Yan, mga yan, maliliit lang naman to. Ang bintahan ko 8 pesos. Yan. Tapos yun nga, yung Fabcon na Champion, Surf, ay 10. Tapos yung Jumbo Bar, yan, Jumbo Bar na Speed, Surf, tsaka Champion. Ayan, magkaiba pala. Ang speed ko guys na Jumbo 12, Surf 13, mas malang Surf, Champion 12. Yung tayo Jumbo Bar ko guys ay 16. Ang cost niya nasa 13 lang. Yan. So ano pa ba? Tapos meron din tayo ditong Joy. Yung mga gitong Joy guys, yan oh. Yan. May maliit pa nito eh. Ang bintahan ko ng maliit 8 pesos. Ito naman ay 14. Tapos sa close up naman guys, nasa Shea. Yan, ay 10 pesos. Yung Colgate ay 11. Sa shampoo naman guys, lahat ng shampoo ko, basta lahat ng shampoo except sa Rejoice, yung Rejoice 9, lahat ng mga shampoo 8. Yan, lahat na yan 8. Sunsilk, Dove, Pantene, ano ba mga shampoo, Head and Shoulder, yan. Palmolive, 8 pesos. 9 ang Rejoice. Yan. Tapos sa keratin naman, lahat ng keratin ko guys ay 9 pesos. Keratin. Lahat ng keratin. Yung mga ganito. 9 pesos ito. 9 pesos din to. Yan, 9 pesos. Itong ganito guys, 9 pesos. Ito, 9 din tong Dove. Yan. Tapos mga ganito ko guys, kasi mayroon siyang minsan may free. 8 pesos lang. Tsaka yung yellow. Ay, yellow ba? Pink pala. <laughs> Yung pink. 8 pesos. Ayan.
Panood po.
Meron din tayo dito guys, yung safeguard na malalaki. Yan. 50 pesos naman yung bentahan ko. Ganito, 45 yung cost niya. Yung nakakarton, yan. Tapos yung mga ganito guys na Kojic, 45, 40 cost nito. Tapos ganito naman, yung Kojic na Kojie San, ang cost nito 21, benta ko 25. Yan. Tapos yung sulfur na dilaw guys, yung medyo maliit ay 40. Tapos itong malaki ay, kano ba itong malaki? 55. Tapos meron din tayong yung Dove, 60 naman to guys, you know, 60. Tapos meron ding baby Dove, 55. Yan. Tapos yung ating mga Bioderm na nakasachet, 35 pesos yan lahat. Tapos yung sulfur guys na puti, yan, 45 pesos. Ganito. Yarn. So yan yung mga sabon natin. So konti na naman. Yan. Guys, labas tayo. Pakita ko sa inyo yung sa bukid na sinabi ko nung kahapon lang ako nag-vlog, pinakita ko na may palay na tumutubo na. Ngayon naman inano nila oh. Inararo ulit kasi sobrang daming damo. Hindi siguro satisfied si <laughs> si may-ari sa ano niya. Kasi ang daming damo. Yan oh. Ayan. So sobrang alikabok. Kanina nagwalis na ako dito pero grabe oh. Alikabok na naman sobra kasi nga nagpaararo dito. Yan. Oh, sobrang init. Tindahan natin guys. So pasok tayo sa loob. Ay, pakainit. Hello! <laughs> Yan. Nahilo na kayo. So, ayan. Yun yung aking price, guys. Actually, pag nag-haul naman ako ng aking mga paninda kasi sobrang dami din, di ba? Mas maganda yung pakonti-konti lang. In-haul mo. I mean, pina-pricing mo. Ayan. Yan yung pricing ko, guys. So, yun lamang, guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.